Good morning po sa inyong lahat mga ka-E B L. So, medyo matagal-tagal na tayong hindi nabablog. Uh, ito na naman po yung kaibigan nyo, si Emil po ng uh, E B L Cebu Motor Traders. Ngayon, andito po tayo ngayon sa opisina natin. So again mga ka-E B L, uh, good morning. So ano ba yung pag-uusapan natin today? Ngayon po mga ka-E B L, uh, mayroon ko pong uh, na ako'y ipakita sa inyo nga unit. <clears throat> Uh, ito pong unit na to mga ka-E B L, uh, ito po ay Suzuki uh, Automatic D S sixty-three. Ito po yung nirelease na namin po last month. Uh, maalala ko lang is uh, na-release natin nito is September nineteen ata, nineteen. 'Di ba? September nineteen, Alvin. So ngayon po mga ka-E B L, uh, ang kwento nitong unit na to mga ka-E B L, ang may-ari po nito is naka, uh, naka-base po sa Siargao. So andito po tayo ngayon sa Cebu. So uh, nung, nung pinull out po ang unit ng may-ari, dinala po ito sa Leyte. Talagang malayo na po yung napuntahan ng unit natin. From Cebu, Talisay, uh, dinala sa Leyte, tapos uh, Leyte going to Siargao at saka Siargao. So imagine niyo lang po, kung alam niyo yung geography ng Pilipinas, talagang uh, layo na gyud kayo ang naabtan sa, sa unit. So again, mga ka-E B L, yun nga, kinukwento ko sa inyo. So after uh, dinala ang unit, dinala sa uh, Leyte, at talagang sabi ng may-ari, kasi kinumusta, kinumusta ko po eh, may-ari. Nung nagre-release po ang may, uh, nung pinull out po ang unit, talagang kinukumusta ko po, nagfa-follow up po ako sa unit kahit during that time is nasa ibang bansa po ako. Kasi nung nag-release po ang unit is wala po ako dito. Uh, pero binilin ko naman po sa mga tao ko dito, yung nag-release ko pa, yung mama ko po. So, nung tinext ko siya, sabi niya, "Sir, maraming maraming salamat, maganda yung performance ng unit, as in maganda, wala siyang problema." After few weeks, mga ka-E B L, nagreklamo siya kasi nasira daw yung transmission. Again, mga ka-E B L, uh, ito po ay surplus. Uh, sa amin po dito sa E B L, kami po ay may warranty. Uh, surplus Japan na po to. Pag sinabi niyo pong surplus, talagang ginamit na po to sa Japan. So, ang priority namin nito is yung makina at saka yung transmission.
So, kung sino ang may alam ng sasakyan, lalong-lalo na po itong mga automatic, itong mga automatic po mga ka-E B L, wala tong problema. Malalaman nyo po ang unit kung may problema if kahit tinakbo lang, tinakbo nyo na lang, kahit uh, hindi malayo, malalaman nyo ang unit pag may problema ang makina, pin, pag pina-under mo lang, or especially dyan sa transmission. Kasi hindi na daw uma, umaatras. Yun ang sabi niya. So ngayon, ang, ang nangyari po mga K B L, ito ha, kinukwento ko po sa inyo kasi kami naman po dito, talagang transparent po kami. Kunento namin sa inyo po. Pina-check namin. Sabi ko, sir, ipa-check nyo dyan sa Siargao. So ang nangyari pala, ang cost ng, uh, ang cost ng transmission na nasira kasi nawalan ng A T F. So, yan pa lang mga ka-E B L, yung automatic, yung transmission po, hindi po yan basta-basta masisira. Masisira talaga yan pag nawalan ng A T F. Kasi ang nangyari pala, sabi ng uh, client ng kwan namin, ng uh, doon na nag-check kasi tinawagan ko yung shop. Sabi ko, anong problema? Bakit anong nangyari ng ganito? Kasi reklamo siya eh. Galit na galit ang may-ari kasi kami daw yung may kasalanan. So, ang nangyari po, ganito po. So, chinek ng shop doon. Kaya pala na nawalan ng A T F, nisirit ang A T F kay tungod manggod nagisi ang iyang hose. Mga ka-E B L, yung hose namin is galing po yung Japan. Talagang sa amin po dito sa E B L, yun yung sinasabi ko po sa inyo, hindi po kami nagre-release ng unit na sa tingin namin, na babalik ang unit sa amin at saka masakit sa ulo po yan. Yung warranty namin is a one month period, but kahit hindi kasalanan ng unit namin, kahit hindi kami yung nakasira, ang nangyari ngayon, wala kaming choice, but pinalitan din namin ng transmission. Binalik ang unit dito sa Cebu from Siargao, biniyahe dito. Ngayon, andito po ang unit. So ngayon, pinalitan na namin ng bagong transmission po, mga ka-E B L. Kung sa iba kayo nakabili po ng unit po, mga ka-E B L, hindi to, hindi na kayo uh, papalit. Hindi na yan magpapalit ng transmission. Kasi alam namin kung ano ang problema ng unit, kung ano ang pwede magiging problema. So wala kaming choice kasi galit na galit nga yung may-ari. So it's sad lang po sa mga customers natin, sa mga clients namin.
Alam namin kung uh, may problema ang unit or wala. So, pag nakabili kayo ng unit, mga ka-E B L, uh, kanang tarunga sad ninyo ba? Ayaw sad ninyo kuan na kay because nga naay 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 warranty, kanang kabaw mo dili ba yan na kuan, uh, di nabaya na sa D T I nga kung negligent sa sa nakapalit, naa sad mo'y tulubagon ana, dili puro sa kumpanya. Kami ha, transparent lang gid ko diri nga nagaistorya ko sa inyo ha. So karon mga ka-E B L, ipapakita ko sa inyo itong unit namin, itong pinalitan namin ng transmission. So again, sa buyer namin, sa client namin, maraming maraming salamat sa pag-trust talaga sa amin. Uh, medyo hindi tayo nagkaunawaan at first. At sana ngayon, sa second na to na transmission na pinalit namin, sana uh, hindi na to mangyari ulit. Kasi hindi to parang hindi naman naman hindi naman kasalanan namin po eh. May mga buyer kami na nagka-problema ang unit nila, minor, nagre-refund po kami. Alam po yan ng mga customer natin. Si Ma'am May na naandyan po sa Siquijor, talagang nag-Gcash kami. Kung anong sa tingin namin na may problema, na hindi naman kuan sa basta parts doon, yun, nire-refund po namin. So tara, Alvin, ipapakita natin sa kanila anong unit yung itong tinatawag, binabanggit natin. Tara. So again mga ka-E B L, yun nga ang sabi ko. Itong mga automatic talaga mga ka-E B L, kailangan lang talaga nito parating check nyo yung A T F. Kasi pag nawalan to ng A T F ang unit dyan, magkakaproblema kayo. sixty-three. Yan. Talagang napakagandang unit, wala tong problema, aircon, as in maganda. So, so yan po, ito yung pinalitan nating transmission. Alvin, pakita natin. Yan. Yan. Kung nakikita nyo yung, yung dalawang hose na yan, yan po. Bali, kung sa Bisaya ba, mauna ang naghisi nila.
Unsay kuan na Tagalog bin nasanghid. So mao nay hinungdan nga nagisi. So nisirit didto ang A T F kay ingon sa shop didto sa Siargao, didto sa General Luna sa Dapa, nga nagisi gyud ang iyang hose, kana nga duha nga hose. So nahutdan og A T F, of course. Pag nahutdan ng A T F mga ka-E B L, pag nawalan ng A T F ang ating ta- transmission na automatic, magkakaproblema kayo dyan. Masusunog po yung lining. So again, kailangan advice ko sa mga maka- bibili ng mga automatic. Sa manual, walang problema. As in, madali lang yung parts. Change lang tayo ng ano to, ng clutch lining, clutch pressure. But itong mga katulad nitong unit na automatic, buo yung transmission na ipapalit natin. Alam mo magkano yung transmission po? Nasa twenty-five thousand po. So yun po mga ka-E B L. So pakita natin ang unit. So ito po ay automatic po mga ka-E B L. Talagang maganda ang unit. Nakakasad lang po kasi kahit hindi namin kasalanan, dahil, dahil nga sa dahil nga sa warranty na binibigay namin, medyo hindi magandang sabihin, parang <clears throat> nakakasad lang po. So ayaw ko nang banggitin. So yun lang po mga ka-E B L. So dito sa amin sa E B L Cebu Motor Traders, ako po talaga yung may-ari, si Emil. Pag sinabi ko yung usapan na ganyan, tinutupad po namin. So sana po maging uh, uh, ano to, kailangan lang maintindihan din ng mga clients natin. Hindi lang puro sa puro lang bato sa mga companies, sa mga surplus na katulad namin. Kasi walang gago, sorry for my word, walang walang dealer na magbibigay na hindi maganda. So again mga ka-E B L, ito pang nakakatawa. Itong unit na po, ito, ito po ay finance. Ang nag, uh, kinuha to through financing. So ang kinuha po nito is yung Rosco Financing. Alam nyo ba yung Rosco? Yung mga nag-finance ng mga financing company, hindi yan basta-basta na magre-release ng unit. Talagang tinutoroly check yan. Kung mayroon kaming Q C kami dito, may quality control kami. Lalo na po yung mga lalo na po yung mga financing kasi ayaw nila na ibabalik ang unit sa kanila.
So, yun lang po ang kagandahan. Pag kumuha ka ng uh, financing, katulad ng Asialink, yan, yung Rusco na yan, the best yan. Yung Rusco financing, dito yan kumukuha sa amin. Kung may gustong uh, kumuha ng ganitong mga unit namin. Tingnan nyo po naman yung pintura. Yan. Ginamit na yan. Tingnan nyo naman po. Bago-bago, as in. So, ayan po mga ka-E B L, itong unit namin, yan, medyo mataas na po yung pan natin. Sana maping, mapap, mapakinggan nyo po. Ang ganda ng unit. So again mga ka-E B L, ayan, uh, sana uh, ok, maging okay na yung uh, buyer nito, yung client namin nito. Uh, sir, salamat ng marami. As in, maraming salamat. Uh, yan, pinalitan na namin. Sana hindi ka na magreklamo. Pinalitan na namin ng bagong transmission po yan mga ka-E B L. As in, bago. So, alam naman natin. Thank you po. So, bago yung transmission, okay na po to, ready to go. So, ngayon, before namin i-release, mga ka-E B L, kailangan nyo pong mag-test drive dito. Kasi mahirap na. Pag pumunta na naman doon, babalik na naman sa amin, kawawa naman po kami. Saan naman kami pupulutin? God bless po, mga ka-E B L. Uh, ito, may mga konting challenges. Ganon talaga pag negosyo. As in, iba. <laughs> Iba talaga. So, pray lang tayo kay Lord na bigyan tayo ng strength na makuha natin yung mga ganitong mga situation. But anyway, okay na po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po mga ka-E B L. Maraming salamat po sa suporta nyo po. Basta dito po sa amin, sa E B L Motor Traders, talaga yung priority po namin is sa in, yung unit po. And of course, yung kayo po. Kasi hindi naman po to, uh, dili ni barato lang. Lisod kayo pangitag kwarta. Dili ta mo, dili mo namo tagaan og bati nga unit. Mao ra gyud na ang among i-promise sa inyo ha. Kay kaning among negosyo, tinud-aray gyud ni. God bless po sa inyong lahat. Happy weekend po. Thank you po.